Hello guys, mga kakugi, magandang araw sa inyong lahat dyan. Guys, magandang gabi kung gabi dyan sa inyo. Ngayong araw na ito, mga kakugi, tayo po ay magbabiyahe. Tayo po ay papuntang Bacolod. Yan, kasama natin ang Team Kakugi. Yan, so andito ako ngayon guys sa bahay nila ni Sir Stephen sa labas. Naabangan ko sila ngayon guys. By the way, ang pupuntahan namin mga kakugi is first stop namin is kay RSL, kay Boss Joel Lacson mga kakugi. Then after kay Joel Lacson, kay Chrome, Eli Jimenez, at saka kay Engineer Richard Jimenez mga kakugi. Sa hapon, punta tayo sa kanilang Farm 2. Doon na sa cording area nila guys, sa Chrome Game Farm. Pagkatapos, the following day, tayo ay pupunta sa bibisitahin natin si Boss Jerry Halandoni. Yan. And after, punta tayo sa Silver Bullet Game Farm ni Boss Atong Versosa. So yan. Yan ang abang-abangan ninyo guys sa episode na ito. Itong pagpunta namin sa Bacolod. Itong pagbalik namin sa Bacolod. So sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na mga kakugi para dadami tayo dito sa ating channel. Sir Stephen?
Kugi. Good evening. Ako sana.
Oh, evening pa, evening. Wa pa alas 12.
Oh, good evening, mga kugi.
Boss Jojo? Jason Statham?
Mga kakugi, on the way to Bacolod again.
Yo, bagong tupi oh. Kani bagong upaw.
<laughs> Good morning mga kugi.
Yo.
Pupunta na naman kami ng Bacolod.
Happy birthday, Krotet.
Thank you.
Boss Mikos? Alright! Unsa man na ilang ipangkuhan dere? Unsa man nada?
Adi, excuse me, mo kape ba ka? Unsa man?
Latte, nay latte.
Latte, latte.
Hot latte.
Hot latte.
Cappuccino iya ha.
Cappuccino.
May latte iya ha.
Latte po eh. Latte siguro na iya.
Latik.
Latte no?
Latik.
Latte pa.
Namoy latik day. <laughs> Hey guys, so dito na kami, sampa na kami sa barko. Akyat na, akyat. Ihi muna tayo. Well, the sun is about to rise, mga kakugi. So, yan. Oras ng biyahe namin siguro guys is alas 5 ngayon.
1 hour and a half.
Tapos, more or less 2 hours. 2 hours kami biyahe hanggang San Carlos City. Ayan. So ito guys is Toledo Port. Toledo City Port. Init pa, init.
Mainit pa mga kakugi.
Di pa napaandar yung aircon.
Ha?
Tsaka man na pagpaandar.
Wa man diri.
Wala.
Ato man ni control sa engine ko, wa man diri ang control. Tapos engine ang control na ni.
Init, init.
When I see a girl, I always lost my mind. My heart beats so fast, mura kog mamatay. Kining kasing-kasing ko in love kanimo day. You and me together, forever till we die, yo.
You move so gentle like the wind when it blows and whispers your name.
Yo, yo. Sa akong pagmata, ikaw akong gipangita. Kay gusto ko ikaw ang permi ka chula. No other guy can love you like I do. Believe me, baby, all I see is true, yo.
You laugh as tears fell from my eyes.
Yo, yo.
Tears of joy when you're at my side. Don't take away the love you gave.
Don't take away the love you gave to me.
Don't go too far, please come back, come back.
Please come back, come back to me, girl.
'Cause I can't make it on my own.
And I can make it on my own.
I need you here with me where you belong.
I need you, baby, here where you belong.
Don't take away the love you gave.
Don't take away the love you gave to me.
Don't go too far, please come back, come back.
Please come back, come back to me, girl.
'Cause I can't make it on my own.
And I can make it on my own.
I need you here with me where you belong.
I need you, baby, here where you belong, yo.
You're beautiful, that's how I see. You're wonderful, sweet as can be.
Every day and every night, I'm so lonely, I'm so sad. Gimingaw ako kanimo, girl, I need you by my side. Kanunay kong giampo nga unta ikaw maako. Unsay nahitabo, gibiyaan mo na ba ko?
Don't take away the love you gave.
Don't take away the love you gave to me.
Don't go too far, please come back, come back.
Please come back, come back to me, girl.
'Cause I can't make it on my own.
And I can make it on my own.
I need you here with me where you belong.
Yo, yo.
It's true that I
Ito mga kakugi. Andito na kami sa aming paboritong kusina. Kusina ta. Dito sa Don Salvador. Akyat. Hi, good morning. How is you?
I'm good. How are you, sir?
<laughs> Hi, morning.
Morning, sir. Morning, sir.
Morning. Shout out.
Shout out! Shout out lang ko sa akong kirida.
Querida gid ah. Yeah.
Hi, sir.
Hello. Morning.
Nata.
Yeah.
Good morning. Welcome to Kusinata.
Morning. Yes. Kusina namin. Hi, madam. Good morning. <laughs> Oh, daghan ng tubig sa waterfalls, oh. Wow, sarap.
Heavy meal? Puto-puto lang ah.
Ito eh, naputo.
Ito, ito.
Good morning, Kakugi!
Yun!
Dito na naman tayo sa as usual.
Akala ko talagang sira na yung barko ba? Ba, akala ko balik tayo sa ano, syudad.
Oo, eh. Ano na ba yun?
Kuya Jay,
Good morning. We're back here at Kusinata.
Your favorite kusina?
Favorite. Always.
Oh, Kusinata.
Sa, ano, papuntang Bacolod. Dito kami.
Yun. Kusina mo. Kusina namin.
Nata.
Kusina natin.
Omelette na eh.
Omelette.
Eto, mga kakugi. Matagal-tagal din na panahon bago tayo nakabalik dito, guys. Boss Nanan! Good morning!
Morning.
<laughs> Morning, morning. <laughs> Yun, nandun si Boss Joel.
Ang balita. Ilan?
Boss Joel, good morning. Long time no see.
Time no see, but see now.
But see now, but now, see now.
Si Tick Boy, nagkuhan pa?
Wala. Sus,
Masarap balik-balikan yung farm ni Sir Joel.
Kay lakon to sa antit eh. Wow, na-miss ko to mga kakugi. Ang RSL Game Farm. Ubos mga stags dito. Kunti na lang.
Pinadala mo sa Manila, sir, yung mga stag mo?
May nagbili man.
Ah.
May nagbili. Iba-iba.
Guys, mga kakugi, ito. Na-miss ko talaga dito guys sa RSL Game Farm. Sarap, sarap ng mga ano, ang ambience talaga mga kakugi. Sarap pa ng hangin dito, hindi mainit.
Ate ko no? Jo? Oh, ate.
Whew. Tingnan nyo guys, oh. Nakakamiss talaga.
25K.
Guys, lunch time muna.
Yung taig sinong taon mo.
Kasabay natin mananghalian ngayon guys, si Boss Joel.
Kasi malamig din na hindi ako makapahit ng laswa.
Good.
Pahit na na. Sabi na, mo to, sang bundok.
Alright. Tit boy.
Guys, ito yung paborito nakin basta magpunta kami dito kay Boss Joel.
Unan, luto.
Utan.
Utan laswa.
Laswa.
Oh, laswa. Yun. Guys, let's eat. Kain muna tayo.
Langgam yan dito sa inyo, boss na?
Alright. Yun guys. Nako. Eto, nakapasyal ulit tayo dito sa RSL GRL Game Farm kasi na-miss na talaga namin dito guys, magpasyal, magpunta dito guys. Unang-una, parang at home kami dito. Kasi sabi ng iba, malayo dito sa Mambukal. Pero sa totoo mga kakugi, ang sarap kaya pumunta dito. Saka yung ambience, ang sarap. Tapos siyempre naman, yung may-ari, si Boss Joel, talagang accommodating mga kakugi. At saka yung kaibigan natin, si Chief Dan. Yun. Pag nandito kami guys, nako, spoiled na spoiled talaga ang Team Kakugi. Kaya pag nandito kami sa Bacolod, talagang hindi, hindi mangyayari na hindi kami dadaan dito sa RSL GRL Game Farm. Saka para makahingi na lang din guys ng mga advice galing sa ating iniidolo sa pagmamanok, Boss Joel. Yun! Yun guys, naipakita namin sa inyo ang mga magagandang mga manok, mga alaga dito sa RSL GRL. Nako, sulit yung pagpunta namin, pagbisita namin dito ngayon guys. Sana kayo pag may mga inquiries, kung gusto nyo magtanong regarding sa farm dito guys, pwede nyo kontakin si Sir Stephen, si Antit, at saka ako. Pero guys, pag nagtanong kayo sa mga contact numbers ni Boss Joel, pasensya na po. Kabilin-bilinan po ni Boss Joel na hindi natin pwedeng ipamimigay ang kanyang numbers kung walang pahintulot. So yun, mga kakugi. Hindi pa tayo tapos. Marami pa tayong dadaanan ng mga farm dito sa Bacolod. At saka shout out na lang din. Ted, sino yung shout out natin?
RD Nakwa, shout out natin si Boss RD Nakwa, si Boss Gar Ramirez dyan sa New Zealand. Ah, syempre, si Koja, Boss Galoy at saka si Ma'am Erna na nandito rin sa Negros ngayon. Bacolod siguro sila karon, no? Ya, makabukas Iloilo, no? Yun. At saka sa lahat pa nating mga subscribers na palaging nanonood sa atin, shout out sa inyong lahat.
Si Romeo.
Oko, si Romeo Tancinco. Sus, marami pa, guys. Ah, mamay.
Shout out, Attorney Ian Bigason.
Ay, Ian.
Ian Bigason.
Ian Digason, shout out daw, sabi ni Boss Cosme. So yun mga kakugi, sana na-enjoy kayo sa panonood ng videos na ipinapakita natin dito sa RSL JRL Game Farm. Alright! Ito guys, tingnan nyo. Chrome Game Farm. Yan. Dito guys. Tingnan nyo naman yan. Chrome Game Farm. Social. Social yung signage ng mga kugi. Boss Eli! <laughs> Boss! Kumusta? Congrats ha!
Afternoon.
Sir Pep, 3 points na, pasok na sa elimination.
Oo, oh, nakita, nabasa ko, nabasa ko.
Oh.
Sa ano, sa Luzon, sa Manila.
<laughs> So, waiting na. Si Engineer Richard.
Di ba nakita tayo doon sa ano?
Sa
Doon sa farm niya, first farm?
Wala.
Ay, hindi, wala pala. Trabaho pala siya. Yung asawa pala, yung asawa lang yun.
Si Mrs., si Ma'am nandun. Guys, first time nating makita si Engineer, si Sir Stephen Engineer.
Hi sir, good afternoon.
Good. Boss, eh, greet mo naman yung mga ano natin, mga viewers natin sa KaKugi TV.
Hello everyone, welcome to Chrome Game Farm mga Kakugi viewers.
Yun.